Ah, good morning ATELING. Dito na kami mamaya gagawa. Ayan po. Yung plastering dito sa ano, balkonahe. Tapos sa sunod na ling araw, diyan na sa labas. Kontento niya na puro labas na po. Ayan po. Ito yung pinto. Mga pinto po. Ayan si Chloe oh. Ito finish na sa taas. Mayroon pa pala dito kabila. Konti na lang. Ito po yung dalawang kwarto. Ito po ipapahuli daw kasi may gagawin pa sila Kuya Nonoy sa taas. Yung kwarto finish na po to. Sa loob, pintura na lang. Ang bintana, ang kantuhan. Kaya Kuya Nonoy daw yan sa kantuhan. Pati yung C R dito, finish na rin po ang loob. Ayan. Mga kantuhan na lang, bintana. Tapos sa pinto. Ito po yung pangalawang kwarto. Ayan. Oh, mayroon na nga yung pinto. Oh. Konti na lang. Bintana. Ito, mayroon na rin. Oh. Mayroon ng ano siya, mga nalagyan ng pinto. Ay, si Chloe. <laughs> Chloe, hi ka kay ATELING. Ayan po, ATELING. Dito na yung kwarto nyo. Ay, finish na dito sa loob. Ayan, napakalaki mga bintana. Ito po yung C R. Ayan. Magpipintura na lang dito, Mama Celia. Ito po yung parang cabinet. Ayan po. At ito rin ipapahuli rin dahil sa dito may papadaan pa paggagawa sa taas. Yung dalawang magkatapat na yung ATELING ito. Tapos yung katapat. Yun lang ipapahuli sabi ni Kuya Nonoy. Dito kami nagawa sa likod. Dito okay na rin po. Ayan. Oh. Shout out ka pre. <laughs> Ayan na lang yung tinatapos namin. Doon na kami sa balkonahe ATELING. Ayan, okay na. Bye-bye.